Hi mga bibikoy, for today's video, magluluto tayo ng puso ng saging o banana blossoms. So ang pagluto natin ngayon is gagawin natin itong tortang puso ng saging o blossom. So ang unang steps natin, kailangan natin dikdikin o kailangan natin pino-pino-pino-pino, ganon. So ayan, nil, ano na natin, uh, tinatad-tad-tad-tad-tad-tad, ganon. Gimekos-mekos, ayan. So ito yung mga bana, ano, benefits ng banana blossoms, mga nakabilib na health benefits, alamin natin. Nagpapababa ito ng presyon ng dugo. Mayaman sa potassium, nakakatulong sa pag-iwas sa stroke, kidney function, enerhiya, at immune system, at nagpapagaling pa ng anemia. So di basta-basta to guys. So depende na sa inyo kung anong uri o anong klase na pagluto ang gagawin nyo. Kasi pwede nitong ano, gataan, pwedeng ihalo sa gulay, pwede ding torta, basta depende na sa inyo. Pwede ding ihalo ninyo sa tinatawag nating halang-halang o yung lamang loob ng manok. So ganon. So depende sa inyo. So nagpabababa ito ng presyon ng dugo. Ang puso ng saging ay mayaman sa potassium, isang mineral na tumutulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at pag-iwas sa stroke. Ang potassium ay nagpapaluwag din ng mga ugat at nagpapababa ng sodium sa katawan na maaring magdulot ng hypertension. So kung napapansin nyo kapag ihalo siya sa halang-halang, ang nangyayari yung mga sebo doon sa ano sa Um, lamang loob, nawawala siya, natatanggal siya. So ngayon, nagpapalakas ng immune system. Ang puso ng saging ay naglalaman din ng vitamin C, isang antioxidant na nakakatulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nagpapataas din ng produksyon ng white blood cells na siyang nagsisilbing depensa sa katawan laban sa mga mikrobyo. Legit yan. And nagpapagaling ng anemia. So katulad sa akin, may ane- ano, hindi naman anemia pero parang feel ko kasi ano, minsan di ako nakakatulog ng maayos. Siguro marami lang iniisip, char. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan kulang ang red blood cells o hemoglobin sa dugo na nagdudulot ng pagkapagod, hina at pamumutla. Ang puso ng saging ay mayaman sa iron, isang mineral na kailangan para sa paggawa ng blood cells. Ang iron ay tumutulong din sa pagdala ng oxygen sa mga selula ng katawan. O diba, saan ka pa dyan? Nasa paligid lang natin, makakain na natin. Then, nagpapabuti ng kidney function. So, alam natin, karamihan sa mga problema ngayon is yung kidney. Ang puso ng saging ay mayaman din sa fiber, isang sangkap na nakakatulong sa paglinis ng digestive system at pagtanggal ng mga toxins sa katawan. So, marami tayong mga toxins dahil sa mga kinakain natin. Ang fiber ay nakakatulong din sa pag-iwas ng constipation at hemorrhoids.
Ang malinis na digestive system ay nakakaapekto rin sa kalusugan ng kidney dahil nababawasan ang trabaho nito sa pag-filter, o di ba? So ngayon patapos na tayo. So ayan, nilalagyan natin na siya ng uh, yung tawag dito, ahos. So, so yung ahos, uh, bibi ko, hindi ko siya ihahalo dito sa ano, sa ginagawa natin. So ilalagay lang natin yung mantika, pagkatapos ilalagay natin siya sa gilid para ano, para mabango. 'Di ba? Alam niyo yung pagluluto ng mani, 'di ba? Yung mani is yung tawag nating ahos na sa gilid lang. So isa pa, pang number five na benepisyo is nagbibigay ng enerhiya. Ang puso ng saging ay naglalaman din ng carbohydrates. O di ba mayaman sa carbohydrates yung uh, saging. So ang puso ng saging din eh meron din carbohydrate, kay, uh, ano ta? Carbohydrates, natural na sugar, sugars at B vitamins na siyang nagbibigay ng enerhiya sa katawan. Ang carbohydrates ay ang pangunahing pinagkukunan ng fuel para sa mga aktibidad at proseso ng katawan. Ang natural sugars ay nagbibigay din ng instant boost sa mood at mental alertness. Ang vitamin B ay tumutulong naman sa metabolism at nervous system. Wow, saan ka pa dyan? Ayan, first nating luto. Alam nyo guys kung ano, bakit ako tinatakpan yan is uh, para mas lalo siyang maluto. Kasi ang iba, uh, may kanya-kanya kasi tayong paraan. Yung iba is ang ginagawa nila, uh, niluluto muna bago siya ihalo sa itlog at saka harina. Pero sa akin is dire-diretso ko na, uh, kaya tinatakpan ko siya. So, ang puso ng saging ay isang napakagandang pagkain para sa kalusugan ng puso at buong katawan. Ito ay maaring lutuin bilang salad, soup, curry, o ginataan. So, maliban dun, pwede din yung ano, yung ihalo siya sa gulay. Ito maaaring kainin hilaw o sundot-sundot gamit ang asin o suka. Pwede siya guys kainin. Alam nyo kanina bago ko siya ano, bago ko siya hinaluan ng itlog, di ba? Uh, nilalagyan ko siya ng asin at saka uh, pinipiga. Kinukuha ko yung katas kasi alam nyo guys, napaka ano nyo, napakapait noon mga bibi ko ang ano, ang katas, kaya kailangan natin siya tanggal ano, tanggalin. Sa mga gustong magpatingkad ng sariling kalusugan, kailangan isaalang-alang ang pagkain ng mga pagkain may mataas na nutritional value tulad ng puso ng saging. So ayan na guys, malapit na tayong matapos sa ating ano, sa ating ginagawa. So ang ginagawa namin is uh, uh, nilalagay na lang namin. Hindi ko siya nilalagyan ng asin ah, since na um, yung ano, yung kanina nilagyan ko siya ng asin para matanggal yung ano, matanggal yung katas niya. So ang ginagawa na lang namin is diretso na lang lagyan ng ano, ng mga uh, sa ano, lamas. Basta depende na sa inyo kung anong ilalagay niyo. So ganyan yung itsura niya. Wala kang porma-porma. Yun lang mga bibi ko. Salamat.